Hello mga mems, nandito po ang madaling pagkuha ng NBI. Nung dumating ako sa NBI office, sa CDO, may mga OJT student mag-assist sa atin. First step, pag-assist sa atin, ituturo sa atin yung first table para kumuha ng pipill upan nating papel. Pagkatapos ay magbabayad tayo ng 20 pesos. After mong mag-fill up, ibibigay natin doon sa second table na para yung pinill upan natin ililipat na sa computer to check kung may mga mali ba sa pangalan natin or sa anong tawag dito, sa spelling at birthday din po. Pagkatapos po i-check sa computer, magbabayad po tayo ng 180 pesos. After doon, pagkatapos po ng interview, uupo po tayo sa bali upuan kasi after natin pagkatapos kasi is papasok na tayo sa loob ng NBI office para kunan tayo ng picture. After magpicture sa loob, pagkatapos magantay na lang po tayo sa labas para for releasing ng ating NBI clearance. God, wala pang isang minuto, tinawag na yung pangalan ko. So, napakadali lang po talaga ngayon kumuha ng NBI. Di katulad dati na sobrang bagal kumuha, aabutin ka pa ng hapon <laughs> para makuha mo yung NBI mo. Kasi bago ka pumasok, lima-lima kayong uupo sa upuan. Pagkatapos nung nasa loob, papasok yung lima. Kasi marami po kasing nag-a-assist doon sa loob. So, kaya napakadali po talagang kumuha ngayon ng NBI. Kaya I'm happy po na pagdating ko po doon, wala pang mga isang oras or kalahating oras, nakuha ko na po yung NBI ko. Ganito po kadali ang kumuha ng NBI ngayon. Kaya kayo kung gusto nyong kumuha ng NBI nyo, kung nag-aalanganin kayo na, baka sobrang tagal kumakuha, wala po kayo, don't worry po, napakabilis po ngayon ng pagkuha ng NBI. Sana po mabigyan ko po kayo ng idea kung paano ko mabilis na nakuha yung NBI ko. Pasensya na po kung may mga hindi po ako na-update dito. Basta kung about sa payment po, nabayaran ko po lahat. Total po ng nabayaran ko is 200 pesos. Sa 200 pesos ko, sulit ang nabayad ko kasi <laughs> napakabilis ng pagkuha ng NBI clearance ko. Kaya I'm happy po na nagkaroon ako ng NBI ulit. Kaya salamat po sa mga nag-views sa YouTube ko. Thank you po, guys.